Kamusta na kayong lahat? Oras na ulit para magkwentuhan dito sa Storytime with Tita. Ang babasahin naman natin ngayon ay Pedrong Walang Takot o sa Ingles, Fearless Pedro. Isa sa mga kwento ni Lola Basyang ni Severino Reyes. Muling isinalaysay ni Christine Bellen at iginuhit ni Martin D. Malabanan. Simulan na natin. Dati ikaw ang laging nais kong makita, ngunit ngayon ay pinagsasawaan ko na ang iyong mukha, sabi ni Sindo kay Tona. Noong araw kapag umaalis ka ng bahay ay lagi kitang hinihintay. Ngunit ngayon kapag nasa bahay ka, nasasabi ko na lang sa aking sarili na narito na naman ito. Sagot naman ito na kay Sindo. Saka nagtawanan ang mag-asawa. 8 taon ng kasal ang mag-asawang sina Sindo at Tona, ngunit hindi pa sila nabibiyayaan ng anak. Malaki na rin ang nagagastos nila sa pagdalo sa Obando para magsayaw at magpamisa upang humingi ng anak kay San Pascual. Nawawala na ako ng pag-asa, Sindo. Malungkot na sabi ni Tona. Isang araw, naisipan nilang alisin ang kanilang altar. Inilipat nila ito sa kusina. Sa kawalan ng pag-asa, sinubukan ng mag-asawang tumawag kay Satanas upang humingi ng anak. At makalipas ng ilang linggo, nagdalang tao si Tona. Nagpakita sa mag-asawa si Satanas. Kukunin ko ang bata sa kanyang 13 kaarawan. Babalik ako para sunduin siya. Bilin ni Satanas, saka naglaho. Takot na takot sina Sindo at Tona. Humingi sila ng tawad sa Diyos at tumakbo kay Padre Juan. Sinabi nila ang lahat ng nangyari. Kasalanan nga na mawalan kayo ng sampalataya sa Diyos, ngunit alam ni Bathala kung sino ang pagkakalooban ng anak. Ang ipinagbubuntis mo, Tona, ay kaloob ng Diyos. Malumanay na paliwanag ni Padre Juan.
Pedro ang ipinangalan ng mag-asawa sa kanilang anak. Pinaglingkod nila ito sa simbahan upang lumaking mabuti. Ngunit madalas ring napapaaway si Pedro upang ipagtanggol ang mga naaapi. Bago mag-13 taong gulang si Pedro, ay pinagkalooban siya ni Padre Juan ng isang benditadong kuliling ni San Antonio. Kapag lumitaw ang demonyo ay patunugin mo ang kuliling, sabi ni Padre Juan kay Pedro. Makuha kaya ni Satanas si Pedro? Nang sumapit ang 13 kaarawan ni Pedro, nagpakita sa kanya si Satanas. Hindi man lang sinagian ng takot si Pedro. Pinatunog niya ang benditadong kuliling. Halos mahimatay si Satanas sa pagkabingi at takot. Naglaho ito at hindi na nagbalik kailanman. Makalipas ang ilang taon, lumaking makisig na binata si Pedro at wala pa rin kinatatakutan kahit na sino. Nagpaalam naman noon sa kanila si Padre Juan sapagkat lilipat siya sa isang simbahan sa Bulacan. Napagkasuntuan nila Sindo at Tona na si Pedro ay sa pari na manirahan upang magabayang mabuti. Sa Bulacan, madalas na biruin at pagkaisahan si Pedro dahil siya'y bagong salta roon. Ngunit walang inuurungan si Pedro. Napasuko niya ang mga matatapang sa lugar na iyon, kaya't nakilala siya bilang si Pedrong Walang Takot. Naisipan ni Padre Juan na daanin sa pagsubok ang tapang ni Pedro. Isang araw, pinagbantay niya ito ng patay na ibinurol sa simbahan. Hindi alam ni Pedro na may isinaksak na gamot ang pare, kaya't ang epekto ay babangon ang patay sa hating gabi. Aba, patay ka na eh, bumabangon ka pa, sabi ni Pedro. Kinuha niya ang takip ng ataol at ipinako ito upang hindi na muling tumayo ang patay.
Napahanga si Padre Juan sa katapangan ni Pedro. Nagpain muli siya ng patay sa kampanaryo at inutusan si Pedro na tugtugin ang kampana. Hindi pa rin nasindak si Pedro. Laking gulat ng pari nang ibinaba ni Pedro ang patay mula sa kampanaryo. "Naliligaw yata ito, Padre," sabi ni Pedro. Nakumbinsi si Padre Juan na si Pedro ang karapat-dapat na pumunta sa mahiwagang bahay sa asyenda ng Marilao. Maraming kwento na nagpapakita rito ang isang matapang na multo na nagsasabing, "Kung sino ang matapang na ako'y talunin, ay siyang magmamay-ari ng aking kayamanan." Pinatulog ni Padre Juan si Pedro sa mahiwagang bahay. Habang kumakain ng hapunan si Pedro, may bumagsak na dalawang putol na paa sa mesa. Hindi siya natinag. Sumunod ang dalawang putol na kamay, ang katawan at ulo. Hindi pa rin natakot si Pedro. Nagbuo-buo ang mga piraso ng katawan at lumantad ang multo ni Don Bastian. "Ngayong tapos na akong kumain, maaari na tayong maglaban." Saka pa lamang tumayo si Pedro. Natalo niya ang multo at napasa kanya ang kayamanan. Simula noon, si Pedrong Walang Takot ay naging napakayaman at lalo pang marami ang kanyang natulungan. Mga gabay at tanong o guide questions. Anong uri ng katapangan mayroon si Pedrong Walang Takot? Ano ang ibig sabihin ng kapit sa patalim? Ipaliwanag sa ginawa ni Nasindo at Tona para lamang magkaroon ng anak. Ano ang mahalagang papel ni Padre Juan sa pamilya ni Nasindo at Tona? Magkwento tungkol sa mga bagay na kinatatakutan. Ano-ano ang nagagawang mabuti at masama ng mga takot? Anong uri ng kwento ang Pedrong Walang Takot? At dito na nagtatapos ang ating kwentong pinamagatang Pedrong Walang Takot. O, nagustuhan niyo ba ang kwento? O natakot ba kayo? Nako, samahan niyo kami ulit sa susunod. Dito lang sa Storytime with Tita. Paalam!